So madalas ko pong mabasa doon sa mga bashers ko sa issue ng Mindanao, sinasabihan po ako na, "Mark, o hindi ka naman taga Mindanao, ano bang pakialam mo dyan?" Di ba? Well, Filipino po ako, so maaapektuhan po ako <laughs> sa lahat po ng nangyayari sa Pilipinas, di ba? Apektado po tayong lahat dyan. O, pero anyway, meron pong taga Mindanao na nagsalita na mataas ang pwesto sa gobyerno. Siya po ay ang House Majority Leader. Mataas po na pwesto yan sa Kongreso. At siya po ay tutol doon po sa idea ni uh, Duterte, and at the same time ay meron siyang hirit laban dito. Okay? So pakinggan po natin uh, si uh, House Majority Leader Mannix Dalipe ng Zamboanga talking about yung kanyang reaksyon dito sa uh, paghiwalay ng Mindanao. So panoorin po natin yung sasabihin niya.
That, that is their opinion. We don't share the same idea. Uh, ayaw namin humiwalay unless, paano, paano, hindi ko nga maintindihan ang statement nila. Gusto nila humiwalay kasi wala. Pa, according, the last time we checked, according to D B M, yung isang distrito nga, fifty-one billion pesos. Anong ihiwalay? Dahil nakakuha ka na ng fifty-one billion pesos at yung mga ibang distrito napabayaan nyo at uh, hindi nyo naalagaan. Tapos, iniisip nyo, sarili nyo lang. Eh, ba- bakit naman ganon? No? So why, why, I, I, I don't, I don't see, right now, we're good and I don't see any benefit for this country, for Mindanao to separate. Tapos, pag titingnan mo ng buo, hindi maganda sa ekonomiya na hihiwalay yung Mindanao, maiiwan eh. So, kaila, I, I still believe that we have, it, it is of more benefit that Mindanao be part of this republic. Pag humiwalay siya, madidehado pa. Eh, ba, okay lang siguro yung mga nakakuha na ng fifty-one billion pesos na sa par, pa, sa kanilang distrito o sa kanilang syudad. Eh, paano naman yung mga wala pa? Ihiwalay nyo na. So, I, I disagree with them.
So, ayun po, napanood nyo. O, taga Mindanao. O, hindi lang basta-basta taga Mindanao, taga Mindanao na mataas ang pwesto sa gobyerno na tutol sa paghihiwalay, tutol na hatiin ang Pilipinas. Diba, makakasama pa daw sa Mindanao according to someone representing Mindanao. Diba? So, ako po ito, ah, real talk ulit sa mga kababayan natin na mga taga Mindanao. Ah. Um, alam ko yung frustration nyo. Alam ko na ang hirap, ang hirap ng buhay, ang daming mga mga problema diyan sa sa Mindanao, ang daming mga uh, pagkakataon na maaring uh, uh, kayo ay uh, feeling nyo napapabayaan at uh, hindi naaasikaso at na-overlook. Uh, ramdam ko, ramdam ko yung ramdam ko yung ano, ramdam ko yung pain ninyo. Eh, pero uh, secession is not the not the right solution to do. 'Di ba? Nakita na natin 'yan. Nakita nyo na 'yan. Lalo kayo kasi nandiyan kayo. Nakita nyo na 'yan. M N L F na lang. Sila Nur Misuari, 'di ba? Yung kanilang yung kanilang laban diyan, yung kanilang uh, 'di ba? How many lives were lost? 'Di ba? Masakit eh, masakit yung ganyan eh. Yung paghihiwalay, it's painful eh. At sa totoo lang ha, itong sinusulong ni Duterte, wala siyang kakampi sa mga leaders diyan. Eh wala. Siguro yung mga taga Davao lang, yung mga loyalista lang niya sa Davao. Pero eh, kasi ito ah, binabash nyo yung mga nasa Kongreso. Eh yung mga nasa Kongreso, kamag-anak niyan, yung mga gobernor, yung mga, <laughs> sila-sila din yan. Magkakamag-anak din yan. So anong tingin nyo ang kanilang, kanilang ano dito, opinion dito? Di ba syempre, lahat sila, lahat sila sumumpa sa, sa konstitusyon ng Pilipinas, lahat sila mahal ang Pilipinas. Kahit nang anong sabihin nyo sa kanila, isabihan nyo sila ng mga, kumbaga mag-allege kayo sa kanila ng mga iba't ibang mga bagay, pero ayaw nila na mahati yung Pilipinas. Okay? So, ang punto ko dito guys, maaring yan ang nararamdaman mo, maaring parang ang nararamdaman mo, parang yung nararamdaman nila Nur Misuari. Di ba? Uh, naintindihan ko yan. Naintindihan ko yan. Pero, ang, ang punto ko nga, yung mga, yung mga leaders ninyo, yung mga leaders ninyo na kayo din ang nag-e-elect, kayo din ang bumoboto sa kanila, ay ayaw ng gulo. Ayaw na ng gera, ayaw na ng away. Ang gusto ay, uh, kumbaga, tutukan na yung pag-progress. Ulitin ko, the number one reason kung bakit napaghulihan yung Mindanao. Ikumpara mo, Cebu, Iloilo, Bacolod. Di ba magaganda doon sa mga lugar na yon? Malayo din sa Maynila yon. O ang number one reason kung bakit napaghulihan ng Mindanao ay gera. Di ba? Walang katapusang gera. Di ba? Hindi ko na iisa-isahin yung mga rason diyan. Meron diyan, di ba, yung mga yung mga talagang terorista talaga, meron diyan mga may, may pinaglalaban, meron diyan yung uh, gusto ng otonomiya. So, gera. Yan po ang uh, kaya po ayaw pumasok ng mga negosyante, kaya po ayaw pumunta ng mga turista. Hanggang ngayon po meron pang negative na, na pagtingin sa ganyan. Yan po ang gustong baguhin ng mga congressman nyo, ng mga governor nyo. Para po umasenso po yung buhay po ng mga kababayan po natin dyan. Para po sa inyo. Diba? Gera, war is not the answer.
'Di ba? Pag walang peace and order, walang walang asenso. Ganun po ka kasimple. Kaya nyo nga gusto si Duterte, 'di ba? Kasi may peace and order. In fairness, may, may, may mga na, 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 may mga na-achieve naman si Duterte nung term niya, pero ito itong pinopropose niya ay sobrang makakasama sa peace and order. 'Di ba? Dahil sobrang sobrang uh, hindi totoo yung merong merong pupunta sa U N, mag, walang ganun. Pupunta sa U N, may pirma, tapos yung U N paghihiwalayin. Walang ganun. Di dapat yung Taiwan ganun yung ginagawa. Wala pong ganun. Walang walang secession na hindi madugo. Sa totoo lang po. Yung sa yung sa Malaysia tsaka sa Singapore, yun yung inaano po nila. Ay naku, ang haba din po ng history niyan. Basahin nyo din po. Pag-usapan natin ng ng ibang video kasi mahaba yun. 'Di ba? Pero sa totoo lang po, walang secession na na hindi dumadanak yung dugo. Kaya makinig po tayo sa mga leaders po natin. Kayo din naman ang nag-e-elect dyan. Kayo din naman ang mga bumoboto dyan. 'Di ba? Uh, pakinggan nyo po sila na ayaw nila ng gulo. Dahil alam nila, pag nagkagulo, ang, ang kawawa, kayo din. Kasi mawawala ng economic activity dahil puro gulo. Ayaw na natin ng gulo. 'Di ba? Sa akin, walang masama kung uh, sinong politiko ang gusto nyo, sino ang gusto nyo suportahan, sinong gusto nyo iboto. Pero yung, yung paghihiwa-hiwalay, that is never a solution. And sa totoo lang guys, that is not and never will be an option. Okay? Pasensyahan po. Pasensyahan po talaga. Kaso ganun po talaga. Ganun talaga ang buhay, di ba? Uh, but ito nga pong autonomy lang, ang tagal-tagal bago nakuha. At salamat po sa mga naglakad niyan, nagsulong niyan para makuha po yan. Mamaya po may statement mula po sa B A R M na, na, na showing support sa gobyerno at tinututulan ito. Babasahin ko din yan mamaya, pag-usapan din natin. B A R M yan ha. Yan ang talaga nakipaglaban ng may mga barel para humiwalay. Diba? Sila ayaw nilang humiwalay ngayon. Kasi alam nila kung gaano ka-fragile, kung gaano ka-importante yung kapayapaan. Sana po kayo din uh, ma- malaman ninyo. Okay? Kung yung mga leaders ninyo ayaw, di ba? Sino lang ang may gusto? Mga Duterte lang at kaalyado nila. Bakit? Dahil po baka sa pansarili nilang interes, hindi ko alam bakit. Pero sa totoo lang po, yung gusto nilang yan ay masama po at nakakasama. Makakasama sa Mindanao. At yung mga leaders nyo na yung nagsasabi. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Mahaba-haba pang topic to guys. Okay? Bye-bye.